Malungkot man po aminin, pero talagang yan po ang nangyayari ngayon. Hindi rin po natin makontrol ang mga tinatawag nating na mga trolls, yung mga bayad na mga vloggers, na iba't iba na pong impormasyon ang nakakarating sa taong bayan. Hindi po maganda na wala tayong opisyal na pahayag. Hindi po dapat tayo pumapayag na iiwan na lamang natin sa mga vloggers ang isang napakasensitibong bagay, lalo na kapag may kinalaman na po sa kalayaan natin. Hindi po pwede. Kailangan po natin maging responsable tayo. Kaya ito po, itong konsultasyon nito ay marinig po ang bawat isa at maintindihan po ng ating kababayan kung saan po nagmumula at matatapos itong issue na to.